Hi, share ko lang ang aking idea based on aking experience tungkol sa kung wala kang high-income skills, ano ang pwede mong gawin para pagkakitaan na habang empleyado ka pa. Ang video na ito ay sagot sa tanong na sa comment section ay ano-ano po ba ang mai-offer ninyo na pag-aralan na skills. Hi, kung ngayon lang tayo nagkita, ako si Joylie Ramos Luis, isa po akong public school teacher. Nung nag-uumpisa po akong magtrabaho, ang liit po talaga ng sweldo ko. Alam niyo po ba, nagtatrabaho lang ako sa private school ng four five kada buwan. Ko, sakto lang talaga yon. After po talaga ng klase, ang diskarte ko po talaga ay magkaroon ng tutor, eighty pesos per hour. During summer din, nag-o-offer po kami ng reading class. Ang dami kong tanong sa friend ko kasi alam kong mas expert siya dun sa reading eh. So nagtatanong ako sa kanya, then sagot, tanong, sagot. Nung marami na akong tanong, medyo sabi niya, hindi na rin po niya nasasagot. That, that's the time na bumili na ako ng books kasi nakakaipon na ako konti nun eh. Sa kasusearch ko, siguro sa F B, ganyan, sa YouTube, may nag-pop, tapos nag-offer ng seminar. So sumali ako. Medyo mahal yung bayad. Pero sabi ko, kaya naman pag-ipunan, pumasok ako. It problema nga, gusto kong masolve. Yun talaga ang gusto kong mangyari. Gusto kong mag-tutor ng bata na yung iba nakakapagturo ng twenty days, thirty days na nakakabasa. So sa akin, ba't ang tagal-tagal? Gusto kong, pag nakita ko yung bata, gusto ko talaga na, ah, itong problema. So wala pa po ako ganun ka-skill. So yun ang gusto kong mahanap. And then, bigla akong, syempre may tutorial sa nag-offer, ganyan. Nakita ko doon na syempre ako nag-offer ng eighty pesos lang, no. May nag-offer pala ng doble o mas malaki pa dun sa ino-offer ko. So sabi ko, paano nila kinikita yun? So sabi ko, sige, pumasok ako dun sa seminar. Dun ko nalaman, meron akong aha moment na ngayon sa utak ko na, ganun lang pala. Ganun lang pala kadali yun. Para mapatunayan ko na tama yung itinuturo nila at masulit ko yung bayad ko, syempre, trinay ko sa mga bata. Nag-click. Di nakita ko, dumable yung bayad. Habang tumatagal, gumagaling ako at sabi ko, pag nakita ko palang inassess ko na yung bata, kita ko na agad kung anong problema. Tapos, on the ten sessions, nakakabasa na yung bata. And until now, uh, ang marketing ko mas madalas ay word by mouth. So, ang ginagawa ko right after talaga ng trabaho ko, nagbibigay talaga ako ng extra two hours na before per hour, extra two hours ngayon, no, kung yung diskarte ngayon, no, na kumikita ako ngayon ng extra na mga five digits na makukuha mo lang yun pag na-promote ka.
So sabi ko, kahit na pala hindi ako na-promote muna sa mas mataas na position, meron akong malaking income. Doon ko napagtanto, no, na pag hindi mo pala tinitignan yung pera, no, hindi mo tinitignan, gusto mo lang makita yung problema, makasolusyon, habang inaaral mo, nagiging expert ka, ina-apply mo sa iba, gumagaling ka, kasunod na yung pera. So sabi ko, ah, okay, maganda. Kasi inuna ko muna kung anong kailangan kong skill at pwede ko i-offer sa aking community at makakatulong, makakapagbigay ng solution. Number one na naaral ko na kahit wala kang high income skills para kumita ka na hindi lang basta extra, malaki din siya, ay mag-start in what you have. Kung anong alam mo, siya nang i-offer mo. Huwag ka nang hanap ng hanap kasi marunong ka nun eh. I-enhance mo na lang. Hindi mo naman kailangan maging expert kasi ang nakikita natin, ang gagaling nila, may alam sila sa technologies. Hindi naman po sila nag-start na sobrang laki na kumukuha na sila ng fifty thousand sa kanilang pinagkakitaan kung hindi sila nag-start sa maliit. So start in what you have. Dati nga, nung wala pa ako, ang meron lang talaga sa akin kung walang skills, buy and sell din po ako. Yung tita ko, nakita ko, meron siyang pinyahan, no? Talaga yung pinya niya masarap, matamis talaga. So ang ginawa ko, pinebenta ko siya. Diskarte, meron ka na, kung anong meron ka, malay mo, sa kabibenta mo, doon mo pala makakahanap ng business mo. Kung alam mo nang may kulang at as may problema, meron naman tayong YouTube University. Kung hindi mo enough yun, ipon ka para magkaroon ka ng another seminar. Basta ang unahin mo, start in what you have. Huwag mong hanapin kung anong wala ka. Kung ano ang meron ka. Kung titignan mo lagi kung anong wala ka at kailangan mo, hindi ka makakapag-start. At yung hinahanap mo na high income skills, hanggat hindi mo na sinisimulan, wala ka nun. Pangalawa, paano kung talagang walang-wala, wala ka talagang alam na skills? So, ang pwede pa rin ay start in what you have. Anong meron ka? Cellphone at internet. Go ka ulit sa YouTube University. Hanap ka kung ano ang gusto mo. Kasi the more ka nahihirapan, from the basic to mahirap na siya, gugustuhin mo siyang gawin kasi gusto mo siya. Ngayon, ano yung mga meron? Idea ko lang, uh, basic video editing na kailangan ng mga content creators na hindi nila maharap na mag-edit. Pwede rin dahil may Facebook ka o kaya mahilig ka naman sa YouTube, social media management. Pag-aralan mo siya. Pwede mo siyang i-offer sa mga business owners or yung iba nagkakaroon ng virtual assistants. Basta pag napag-aralan mo na siya, i-apply mo sa sarili mo, aralin mo lang yung basic, tapos pag naaral mo siya, patunayan mo sa sarili mo na ah, gumagana sa'yo. Kasi pag hindi gumagana sa'yo, tas i-offer mo siya, tas binayaran ka, lagot. Ang nagiging uh, puhunan mo dito kasi yung pangalan mo. Kung halimbawa service ang binibigay mo, siguraduhin mo sa sarili mo na siya ay effective. And then, kasi pag hindi mo in-offer sa iba, wala kang makukuhang experience. So, the more experience na meron ka, gumagaling ka. Ngayon, habang gumagaling ka, nagiging expert ka, from that YouTube, maghanap ka mga na nag-o-offer ng mga courses na pwede mong pagkatiwalaan para mas gumaling ka pa. Kasi kung may mentor ka, mas mapapadali, mapapashortcut yung mga tanong sa isip mo. Kasi sa YouTube, pag gumagaling ka na, syempre iba ang idea nito, iba tong idea ng content creator na ito, so maguguluhan ka. Dapat sundan mo na lang yung isa para mapadali yung goals mo, para mapadali din yung pagki-, pagkita mo ng extra income mo. Basta ang tatandaan mo, be consistent. Mahirapan ka man, be consistent. Hindi yung, ay, ang hirap naman nito, tapos may nakita ka na naman bago, pupunta ka na naman, tapos nag-start ka, mahirap na naman, may bago na naman. Hindi po ganun. Kailangan mag-focus ka ng isa. Dapat saka ka lang lilipat sa isang pagkakitaan pag ito ay magaling ka na, kapag ikaw ay naging winner na sa isang skill. Huwag mong hintayin na sobrang galing mo bago mo i-offer. Wala pong ganun. Saka ka lang nagiging magaling pag the more na nagkakaroon ka ng problema. Siyempre, yung client mo, halimbawa, virtual assistant ka, the more na marami siyang pinapagawa, nakaka-encounter ka ng problema, gumagaling ka. Tuloy-tuloy mo lang. Kung anong meron ka, yun na yun. Hindi mo kailangan ng perfect timing. Ikaw ang magsasabi, ito na. Ang tunay na sekreto ng tagumpay ay hindi mo kailangan maging one hundred percent sure. Basta sigurado ka lang sa sarili mo na gusto mong gawin at kaya mong i-fight, so go lang. Minsan, hindi mo rin kailangan ng bagong skill. Hanapin mo lang kung anong meron ka, maging expert ka doon. Hindi mo alam pagdating ng araw, yan pala ang magiging business mo. Kung nagustuhan mo naman ang video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe.